Okay, magandang magandang gabi po sa inyong lahat mga minamahal ko mga kababayan. Siyempre bago po tayo mag-umpisa mga minamahal ko mga kababayan ay binabati muna po natin ang ating mga kababayan, no, sa ibang bansa, lalong-lalo na po yung mga kababayan po natin na lagi po nating nakakasama sa bawat araw po na tayo po ay may mga mahalagang pinag-uusapan. So maraming maraming salamat po sa inyong patuloy na pagsubaybay at pagsuporta po dito sa ating programang Reaction Mo, Birada Ko. Okay, sa araw pong ito, sa oras nito, anumang oras mapapanood po ninyo itong ating programa, ay tiyak po na talagang magigimbal po kayo sa naging pahayag po <laughs> nito pong ni Mayor Isko Moreno na kung saan po ay may tinira po siyang mga congressman na ayon pa nga sa kanya, mahilig daw makialam. Isa na po dyan at number one na po dyan na kanyang tinira sa pag-uusapan po natin ngayon. Ang number one po niyang tinira dito ay si Congressman Chihuahua. Yung Congressman Chihuahua na hindi ko mawari kung Hapones o Chihuahua. <laughs> Okay. <laughs> So, para po maintindihan ng lahat, mga minamahal ko mga kababayan, ano, para maunawaan ninyo. So, eto't panoorin po natin mga kababayan.
Nasaan ang permission nito? Unang-una, property ng Maynila yan. Nasaan yung property namin? Yung mga bakal.
So, hinahanap po niya yung mga bakal, no? Eh, baka binenta po ni Chua.
Ang laki-laki niyan eh. Ginahawa yan na nagagamit ng tao rito. Lahat. Ginamit ko pa yan ng pandemic eh. Diyan ko nilagay yung mga pulubi sa kalye. Sa buong buwan ng pandemic.
So, yung mga bakal daw na nilagay niya doon sa, kasi yung pinag-uusapan dyan mga kababayan ko, no, isang maluwag na bakanteng lupa na kung saan nagamit pa niya nung pandemic, na kung saan siguro yung bakal na sinasabi niya, yun yung ginamit na parang sabitan ng mga tent, no? Eh hindi ko alam, baka binenta na ng mga congressman.
Sino na naman nagtanggal ng building?
Tatanggalan pa lang. Kaya pinaano
Si Randy.
O, tinatawag na po si Randy Santiago. Ah, si Randy Santiago ba? Eh, tignan natin, tignan natin.
Randy! Nag-ano na po kami po sa baba.
Baka si Randy Santiago.
Randy.
Eh, hindi naman pala si Randy Santiago. Eh, di kasi tinatapos ni Mayor Isko eh. Akala ko artista din yung tinatawag niya.
Ito, diretsa. May permit sa ito, wala. Bakit nyo tatanggalin yung kuryente ng daycare? Huwag nyo tatanggalin yung kuryente ng daycare. At kayo,
So, ang pinag-uusapan pala dito, tatanggalan ng kuryente yung daycare? Bakit ganun? Bakit tatanggalan ng kuryente? Oh, anong nakain ni Congressman Chua? Bakit yung daycare na pinapakinabangan ng mga ano eh, aba, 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 mukhang hindi ko gusto ang galawan ni Congressman Chua. Eh, wag naman ganun. Di ba? Ako, tama lang ha, itong nakikita ko ngayon na nagiging reaksyon, sinasabi ni Mayor Isko, okay ako dito eh. Eh, biro nyo, eh, daycare tatanggalan ng kuryente at tubig. Ayos ka lang ba, Congressman na Chihuahua?
manatili kayo dyan hanggat walang pasya ang pamahalaang lungsod ng Maynila. Hindi congressman. Bakit? Property yan ng Maynila. Hindi yan property ng Kongreso.
Pero Yorme, ang sabi po sa amin, papatayan na kayo ng kuryente.
Eh, hindi po, Nay.
Bakit?
Ito ang city electrician. Hindi pwedeng sabi-sabi lang. Katulad yung sinasabi ni chairman. Huwag kayong umalis doon hanggat hindi sinasabi ng pamahalaang lungsod ng Maynila. Kasi property yan ng lungsod ng Maynila, hindi ng Congressman Chua. Ha? Yan yung sinasabi, kaya nagkakagulo gobyerno.
Eh, ano nga uli yung sinabi ni ano, ulitin nga natin yung sinabi niya. Ayan, ulitin natin. Mukhang may katotohanan yung ano, yung sinasabi niya. Ah, dali lang ho ah. Yan, dyan tayo. Diyan ba yun? Hirap naman i-adjust. Yan.
Hindi ng Congressman Chua. Ha? Yan yung sinasabi, kaya nagkakagulo gobyerno.
Aba eh, matindi po itong naging pahayag ko ni Mayor Isko. Kaya nagkakagulo, sabi niya to, hindi to galing sa akin. Kaya nagkakagulo ang bansang ito dahil sa mga pakialamerong congressman. Ano ba tamang term? Congressman, congressman. <laughs> Eh, alam mo, totoo naman po yung sinasabi po ni Mayor Isko Moreno, no? Kasi kung titignan po talaga natin at kung tayo po ay magbibigay ng time na pag-aralan po ang batas. Sabi po dito mga kababayan, kasi ang tanong ganito, para mas maganda yung topic natin. Ang tanong, sino ba ang may kapangyarihan sa isang lungsod o sa isang syudad? Ang congressman ba o ang mayor? Uulitin ko, sino ang mas may kapangyarihan sa isang lungsod o isang syudad? Ang congressman o ang mayor? Eh, huwag niyo sabihin congressman. Nagtataka lang ako sa usaping ito kasi yung kapitan, eh yung mga kababayan niya, mismo siya ang nagpapaalis kasi kausap ni congressman. Siguro nabigyan ni congressman. Kaya ganyan. Wala na siyang pakialam sa mga kababayan niya. Diba? Buti na lang may Isko Moreno na dumating nung araw na yun. Dahil kung walang Isko Moreno, malamang putol na ang ilaw, putol pa ang tubig. Ang masakit pa dito, wala nang titirhan ang ating mga kababayan. Dahil lamang sa utos ni Congressman. Ay nako buhay. Minsan hindi ko na maintindihan kung bakit nagkaganyan o nagkakaganyan yung iba nating mga congressman. Okay, sasagutin po natin yung tanong ko kanina na ako din naman ang sasagot. Eh wala naman ako ibang kausap dito eh.
Okay, sasagutin ko na ho. Kasi ang tanong, sino ba ang mas may kapangyarihan? Mas ha, mas. Hindi po yung mas nasuot ko. Mas may kapangyarihan. Mayor o congressman? Base po sa aking pagkakaalam, ang mayor po ang may kapangyarihan na mamuno po sa isang lungsod o syudad, hindi ang isang congressman. Ang mayor po ang o ang punong siya po ang punong tagapagpaganap ng lokal ng pamahalaan ayon po sa Local Government Code ng Pilipinas. Malinaw po yan mga kababayan. Base po sa batas, ang Local Government Code ng 1991 ang nagtatakda ng mga tungkulin at responsibilidad ng mga lokal na opisyal. Okay, pakinggan nyo. Kabilang ang mayor. Ayon dito, ang mayor ang may direktang kontrol sa mga departamento at ahensya ng lungsod o munisipyo. Direkta po ha. Kaya kung ano ang mangyayari, kung anong gagawin lahat ng tao dyan, dumirekta kayo kay mayor, huwag kay congressman. Ha? Dahil pag nagkamali kayo, iiwanan kayo at di kayo sasagutin ni congressman. No? Ang mga ordinansa at resolusyon na pinapatibay ng konseho ay kailangan ding aprubahan ng mayor bago maging ganap na batas sa lokalidad. So ibig sabihin, kahit yung mga gagawing batas o ordinansa sa isang lungsod, kinakailangan may perma ni mayor, hindi po perma ni congressman. Eh, mukha ho kasing hindi alam ni congressman, gumagawa siya ng batas, nakalimutan niya na kailangan niya siguro makipag-usap muna kay mayor. O baka naman meron siyang personal na galit kay mayor. Hindi, ganun yung iba eh. Kapag may galit eh, nang babastos na eh. Diba? So, ito ibibigay ko lang po yung aking opinion na kung saan ay nakabase po sa batas, no? Hindi po kay congressman. Oh, mahirap bumase tayo eh. Pag bumase tayo sa kalooban ni congressman, lalayo tayo sa pinag-uutos ng batas.
Sabi po dito mga kababayan, bagamat may kapangyarihan ang mga congressman na gumawa ng batas sa Kongreso na maaaring makaapekto sa mga lungsod. Yan. Ang mayor pa rin ang direktang responsible o may responsible sa pagpapatupad ng mga ito sa kanyang nasasakupang lungsod. Ang congressman ay may mas malawak na sakop dahil siya ay kumakatawan sa isang distrito na maaaring binubuo ng ilang lungsod o munisipalidad. So, ang ibig sabihin po, bagamat marami siyang nasasakupan na munisipalidad sa kanyang distrito na kanyang pinaglilingkuran, hindi ibig sabihin na may kapangyarihan na siyang saklawan o pangunahan o isilalim sa kanyang kapangyarihan ang desisyon ng isang mayor. Pag ang congressman ay pumunta sa lungsod o nakatira sa lungsod, kahit congressman ka, sumunod ka sa pinag-uutos ni mayor. Dahil pag hindi ka sumunod sa pinag-uutos ni mayor, papaluin ka. Gusto mo bang mapalo, Mayor, Congressman Chua? Eh, nakikita ko po doon sa reaction ni Mayor, lagi ko nakakalimutan kasi pangalan nito eh. Ang naalala ko yung itsura, gwapo kasi. Isko Moreno, hindi kasi bagay yung... Ba't kasi Isko ang pinangalan dyan? Pero in fairness sa lahat ng mayor sa buong Pilipinas, siya yung nakikita kong maliban na matalino, ay gwapo ah. May nabading na naman dyan oh. Kunyari pa kayo, may bigote kayo, pero mga camouflage din kayo. Wag ako. Lalo na yung tumatawa ngayon. <laughs> Nako, maniwala ka. Camouflage din yan. Ngayon, kung kukunin nyo naman po yung aking reaction, ano, base pa rin po sa batas, hindi po base kay congressman. Mahalaga ang papel po ng parehong opisyal ng ating gobyerno, ng mayor at ng congressman. Ngunit magkaiba po ang kanilang mga tungkulin. Tandaan po natin yan mga kababayan. Magkaiba yung kanilang sinumpaang tungkulin. Wala po sa saligang batas na nanumpa sila, ako'y nanunumpa na makikialam kay congressman.
Wala pong nakasulat sa batas na nakasaad, ako'y nanunumpa na ako'y makikialam sa pamumuno ni Mayor. Diba? Okay, linawin natin. Ang mayor ay dapat maging responsable sa kanyang mga nasasakupan at siguraduhin maayos ang pagpapatakbo ng lungsod. Lungsod po ang kanyang dapat siguraduhin maayos, hindi po ang kamara. Okay. Ang congressman naman ay dapat maging boses ng kanyang distrito sa kongreso at gumawa ng mga batas na makakatulong sa mga o makakatulong sa pag-unlad ng kanyang nasasakupan. Hindi po yung nakakasira sa kanyang nasasakupan, kagaya po ng ginawa niya. Nasira niya na yung bakanting lupa na kung saan doon dinadala pala ni Mayor Baste yung mga pag may kalamidad, nawala pa yung bakal. Hindi kasi nabanggit to kung gaano karami yung bakal eh. Eh pag umabot yun ng palagay na lang natin, tons. Oh. Eh malaki-laking pera din yun. O, malay mo, umabot ng 1 million ton, 1 million kilos. O magkanong ano ngayon? 1 million ng kilos. O palagay na natin 10 piso, eh di 10 million din yun. Eh baka binulsa na ni congressman. Okay, so sa totoo lang, sa madaling salita, ang pinag-uusapan po natin para maintindihan ng lahat, ang mayor po ang CEO ng isang lungsod o munisipalidad. Habang ang congressman naman po ay ang kinatawan ng distrito sa lehislatura. Ang kapangyarihan ng mayor ay nakabatay sa kanyang direktang kontrol sa lokal na pamahalaan. Samantalang ang congressman ay may kapangyarihan sa paggawa ng batas sa antas nasyonal na nakakaapekto rin sa lokal na pamahalaan. So, ngayon ko lang nalaman na meron din palang ginagawa ang batas na nakakaapekto sa kanyang lungsod. Hindi, kasi naano ko eh, meron din palang ginagawa ang batas. Kasi hindi naman masusulat yun dun kung hindi nakakaapekto sa kanyang, diba? May mga batas pala talagang nakakaapekto sa kanyang lungsod. Eh, kung ako tatanungin, alisin na ang Kongreso. Hindi pala lahat dyan, hindi pala lahat ng batas nila mabibinipisyohan ng mga Pilipino.
Eh, may batas pala silang nakakapagpahamak sa Pilipino eh. Pero okay, dumako tayo sa sentro ng ating usapin. Yun nga, yung dadako, magtatapos na nga tayo eh. Ang ano ko dito mga kababayan, ano, sana kung nakikinig si Congressman Chihuahua, at kung saan ka man naroroon ngayon, eh gamitin mo naman yung iyong pagiging congressman. Huwag yung iyong kapangyarihan. Kasi kapag kapangyarihan mo lang ang ginamit mo, mali ang magagawa mo. O, maraming mga politiko dyan dahil ang ginagamit nila kapangyarihan na, hindi na sumusunod sa batas. O baka talagang walang alam sa batas. May politikong ganun. Hoy, ano kayo? Kala nyo ha, may politikong ganun. Pumasok na lahat-lahat sa politika, hindi pa rin alam ang batas. Nandiyan dyan sa Senado, ano kayo? Ang masama pa niyan, kung di ako nagkakamali, parang inassign yata dati ni Chiz Escudero yun eh, sa isang committee na ang usapin dyan ay patungkol sa batas. Kaya maraming kumamot sa ulo ng mga panahon na yun kahit walang kuto eh. Kahit walang balakubak sa ulo, napakamot, pati ako eh. Eh siguro ng mga panahon na yun, nagmamadali na si Bad Boy, sabi niya, sana 3 years na para pasok na sa ano, 19 na 19 ba? 20th Congress ba? 19 na. O, tama ba? Oh, 28th Congress pala. Oh, nagdadasal siya sana. Eh, kaya siguro ando doon lagi sa likuran ni Chiz, siguro binubulong niya, ialis mo na ako dito sa committee pinahawak mo sa akin, nilagay mo ako sa alanganin. Kaya yun, nilipat agad siya. At awa naman ng Diyos na itama, na ibigay sa may alam sa batas yung committee na para talaga sa may alam sa batas. Ay nako, buhay talaga. So, alam nyo, mabigat po yung naging binitawan na kaya daw nagkakagulo ang ating bansa dahil sa mga congressman. O, kamusta na kayo dyan mga congressman? Eh, ako sa tingin ko wala dapat magalit kay Isko. Bato-bato sa langit ang tamaan, dapat ka talagang magalit.
Kahit naman sabihin huwag siyang magagalit eh, alam niyo naman ugali ng mga politiko. Pag natamaan sila sa salita ng kapwa nila politikong malinis, natatamaan sila, nagagalit pa nga eh. Sa muli po, tulad po ng sinasabi ng lingkod, mabuhay po ang ating inang bayan, mabuhay po nagmamahal sa ating inang bayan. Maraming maraming salamat po.